Hi guys! Today's video, magluluto tayo ng ginataang laing Bicol Express. Ayan. Nagayat ko na yung mga ano kailangan kong sibuyas, bawang, luya, saka yung sili. Maglalagay ako ng dalawang gata. Hatiin ko yung isa para para sa huling gata. Ayan, nag-adobo rin ako para sa partner niyan. Ayan, igisa muna natin. Inano ko muna siya sa tubig, pinakuluan. Tapos, gisa-gisa natin bago ko ilagay yung mga sangkap. Ayan. Ngayon, ilalagay ko na yung isa't kalahating lata ng ano, gata. May nabibili sana ditong ano, yung niyog, kaso wala naman pang pangkudkod. Kaya mahirap. Kaya na lang ang ano natin gamitin. Ngayon, maglalagay ako ng two teaspoon ng ano, ng asin. Tapos, maglalagay din ako ng pork cubes, pampalasa. Pakuluin muna natin, tapos saka natin tikman bago ko ilalagay yung ano, yung sili. Para matikman ko kung maalat ba o sakto. Kasi pag linagay ko na yung sili, maanghang na siya. Ayan. Okay na. Lagay na natin yung sili. Ang daming sili yan kasi gustong-gusto ni Amit yung ano, gabi. Hinugasan ko din muna pala yung ano, gabi, yung, kasi para maalis yung mga aro-alikabok. Ayan, tapos ilagay na natin. Ayan.
Linagay ko na pala yung ano, kalahating natirang gata. Yan. Tapos maya-maya, okay na yan. Paanuhin ko muna siya pa, ano yun, pa anuhan ng sabaw. Kalimutan ko kung anong tawag nun. Ayan. Basta yun na yun. <laughs> Ayan guys, okay na siya, luto na. Na, na ano siya, na nag-dry-dry na ng konti. Ayan, tapos luto na rin yung adobo. Yan ang laging gusto ni Amit na partner, gabi with adobo. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Thank you for watching. Bye!